Ito na guys, yung kapatid ko. Mag-hi ka na lang kasi kanina
Hello everyone, welcome to the live broadcast of my sister. Welcome here at the Lancaster, the new city.
gwapo siya guys.
Lancaster, Cavite.
Ako yung pango guys. Pango, siya yung matangos. Oh. Ako kasi nauna ako pinanganak kaso lang
Iiwanan ng bahay nila sinabi niya.
naapakan yung aking ilong kaya ano. <laughs>
Namama.
Ano ba?
<laughs>
<laughs> Siya yung huli. Dapat siya yung naapakan yung ilong eh. Sa aking ilong, ang aking ilong.
Ay, bunso si ma'am.
<laughs> Bunso.
Ay, gwapo. Sa ko ang gwapo.
Oo, siya yung gwapo. Yan yung aming gwapong driver din guys. Di na makita yung ano.
Bunso ko, pogi rin eh.
<laughs> Di na makita yung mukha niya. Ayan. Ayan, dito kami sa Cavite ngayon. Malayo-layo pala ito lakarin, kaloka.
Hindi to pwede lakad-lakad dito, te.
Bawal to.
May e-bike pala talaga dito, no?
May bike pa dito, ma'am.
E-bike yung kanilang ano dito at saka kaysa mga trike-trike.
Bawal kasi ito. Kasi ito, bawal dito.
Kasi mas okay nga to eh. Mas safe nga to eh, dandaan lang.
Kaya sabi ko, may e-bike ba dito? Wala naman ako may nakikita ko kasi parang hindi man ako pinapansin, sabi ko.
So ito, oh.
Mas maganda view dito, ah.
Oo. Ang lapad, ang lawak ng kapatagan dito. Kaya,
First time ko lang pumunta dito, guys. Maganda pala yung Cavite Lancaster. Ayan.
oo, new city to eh. Hindi pa nga to tapos eh. Hindi pa to tapos eh.
Ay, hindi pa to tapos.
Nag-uumpisa pa lang i-develop. Ito dito mga bye-bye. Maganda dito kukuha ng ano, bahay.
Asan na yung sa'yo? Ano yung sabi mong bahay mo?
Doon sa ano, Naic eh. Naic, Pasinaya.
Na, ay, sayang binili mo doon sa ano? Sa yung paliguan? Subic.
Doon sa Subic.
Subic.
Meron nga doon, hindi ko pa napuntahan eh. Sa bahay. At kay Papa, kay 200,000 lang daw binenta.
Bahay?
Sa bahay ba yung isang buong ano? Kay Lando ba? Sarap na yung bibilhin eh. Gusto ko mag-abroad na. Kumuha ko ng passport. Kailangan ko mag-abroad na. Kasi after 2 years, gusto ko bilhin yung bahay natin doon banda, yung lupa doon. 200 lang.
Ito pala yung may tulay pa pala.
Eh, hindi ka naman kasi marunong gumamit ng angkas eh.
Hindi ako marunong mag-angkas kasi nga, hindi nga, mayroon nga akong angkas kasi ang problema, hindi naman marunong mag-book.
Hindi ka Mahirap naman sa akin. Door to door ka na doon. Turuan kita minsan.
Turuan mo.
Pag nag-home service ka. Dito na ko ipapuyok dito. Madam.
Sino? Sino?
At iya. Saka, biyahe na lang to yung balay dito kay
O di maganda kasi nandun na nga TV mo.
Nananghid man ko nila siya ganina. Ha?
Di ba nandun na yung TV mo, hinakot mo na?
Oh. Ay, ito kay Mader. Marami ba?
Nasaan na?
Dagan may kong balay diri sa Cavite kabalo ba? Balay sa Naic, balay sa Taysa.
<chuckles> Hmm.
<laughs> Balay sa Trece, La Bersil. Ako balay diri sa ako na mami-mamiyan sa Libro.
Asa na banda yung ano?
Dapat ta mga kani mo pang home service na diri.
Malapit na lang ba tayo?
Hindi yan pang subdivision yan, mga mayayaman.
Hmm. Bakit ayaw na yung ano dito?
Sino?
Maganda naman pala.
Mga tamad sila eh.
Ayaw naman kasi talaga na mag-ano kasi naiinitan siya eh.
Sino?
Chet.
Hindi ito, arte alam mo yung yaman.
Masira yung skin.
Ba't ako hindi zero dito? Siya na nilalakad nila. Maganda din dito mag-walking trip kasi ano, presko pa yung hangin, hindi pa polluted.
Haggard na ako guys. Ayan. Dito na lang kami guys. Oh. Dahil mahaba-haba na pa ganun. Malapit na lang ba?
Oo.
Timor tayo, sir.
Ha?
Timor tayo. No?
Ah, yung sa tapat ng Cebu yung sakayan ng tricycle pa ano,
Hindi ko alam dito guys kaya.
Ah, ay, oo.
Richmond. Oo, yung tricyclean doon.
Oo. Doon na lang tayo bababa sa Singapore.
Oo.
Tatawag na lang tayo ng
Kakamayan mo lang naman yun.
oo.
Doon kina Kuya Marlon.
Hmm.
Kita mo na ba si Kuya Marlon?
Hindi ba?
Alam mo, tinakasan sila ng mga nakautang, mga lahat ng ano, may utang. <laughs>
Lahat ng mga pumasok.
Oo.
Madami bang pumasok sa kanila?
Oo, yung mga beautician, sila Cherry, Yuhan.
Ayun lang problema.
Alam mo, madali mo silang malapitan eh pag sinabi mong, "Madam, baka meron kang ganito, okay lang po ba manghiram gagamit?" Dito nila, wala nang mamaya-mamaya, walang ano, bibigyan ka agad.
Eh, sabi niya hindi daw nagpapautang. Sabi niya si ano, Cherry.
Sino sabi? Sino pautang? Laki ng
Sabi niya, ate, di naman nagpapautang yan kung sakali man kasi nag-aano na sila.
sinisiraan. Sinisiraan nila talaga yung tao.
Sabi ko nga sa kanya, ba't i-block mo ako sa FB, Chi? Sabi ko. Sabi niya, hindi kita gi-block, te. Sabi niya, ano lang kita, gi-restrict lang kita. Sabi ko, wala akong kasalanan sa'yo, restrict mo ako. Sabi, ganyan gawin mo para magbawas ka ng kaibigan. Sabi niya.
Biyahe na nga sila doon eh, kasi libre lahat.
Ayan guys, thank you for watching. Ayan, nagmarites kami. Baka marinig nyo pa. <chuckles> Ayun. Thank you.